Turismo sa Batangas, tinututukan na rin ng DOT matapos maapektuhan dahil sa kaso ng missing sabungero. Kasama natin sa Balita Radyo Man Chill Emprido.
Radyoman Sander, Radyoman Aljo, nakatutok na nga itong Department of Tourism sa turismo sa lalawigan niya ng Batangas. Ito ay sa gitna ng nagpapatuloy na paghahanap at pag-recover sa umano'y mga labi ng mga nawawalang sabungero na pinaniniwalaang itinapon sa may Taal Lake. Ayon sa DOT, nakamonitor na rin sila sa sitwasyon sa mga lugar na nakapalibot sa lawa ng Taal. Isa kasi sa mga pangunahing dinadayo ng mga turista sa Taal Lake ay ang pamamangka doon dahil natatanaw din ang bulkan. Una nang sinabi ni Talisay Municipal Administrator Alfredo Ansiado na panibagong dagok na naman ang kinakaharap ng sektor ng turismo dahil sa retrieval operation sa kanilang lugar. Hindi pa man umano halos nakakabangon ng industriya ng turismo sa lalawigan mula ng padapain ng pandemya at pagsabog ng Bulkang Taal. Samantala, bahagya namang bumaba ang tourist arrival sa May Talisay na isa sa mga bayang nakapalibot sa lawa ng Taal. Kasunod na rin ito ng pagkansela ng mga reservations at mga bookings sa naturang lugar. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Chill Emprido, Tatak RMN.
Maraming salamat, Radyo Man Chill Emprido.